She was such a calming influence, but my fondest, fondest memory of Tita Gloria. Kasi ano siya eh, Pangasinense siya eh. Yung father-in-law ko, si Leonardo Siqueirina, Pangasinan din. Pag nagkikita sila, hindi sila nag-uusap sa Tagalog o sa English. Kung hindi sa Pangasinan. So, kahit hindi ko naiintindihan, nakikita ko yung mukha nila na talagang kaya pa sila nag-uusap ng Pangasinan.
Tita Bibeth, if you're gonna use one adjective to describe Miss Glo, ano po yun?
Regal. Pati kung tumawa, di ba?
Thank you po.
Thank you po.
Thank you po. Salamat.
Para makiramay si Tita Gloria kasi para namin siyang kapatid eh. She's like the eldest child of my mom dahil Tita Gloria lost her mother at a very young age. So, ang turing niya sa nanay namin, kay Mama Nene, ay tunay niyang ina. So, nandito kami para dumamay sa kanyang pamilya, kay Marites at kay
Thank you, Ma'am Nanay. Thank you, Ma'am Nanay.
At ayun, nalulungkot namin yung nangyari.
Oo, meron kang fond memories ba with Tita Glo? Nung nabubuhay?
Oo naman, marami. Nung lagi kami bumibisita sa bahay niya, siyempre nandun siya, inalagaan kami. Mga acting advice din, marami siya binibigay sa mga pinaka nagbibigay ng inspiration sa amin dahil isa sa mga pinaka magagaling. Kaya ayun.
Close din siya kay Miss LT. Ano?
Mhm. Ayun.
Sige.
Sige, pasok na po kami.
Thank you po.
Thank you po. <chuckles>
Sino? Miss I. Sige, Miss. Sige po.
See you. Nakakatawa doon pa rin pala. Hindi, ito napapunta na.
Si Cherry, ano
<laughs>